Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga pamahiin sa mga dapat at di dapat gawin. Huwag kang magsugal kapag ikaw ay bagong gupit, kung hindi, ikaw ay siguradong matatalo. Ulitin ko po, huwag kang magsugal kapag ikaw ay bagong gupit, kung hindi, ikaw ay siguradong matatalo. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba, na sa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa www.kabarangay.com. Maraming salamat po.